Ito po yung loob ng electric fan nyo, yung wiring. Ito po yung motor. Ito po yung capacitor. Ito po yung common niya. Tsaka yung sa switch, one, two, three. Ngayon po, kukonekta ko muna itong common. Sa mga bata pong makakapanood, huwag niyo pong gagayahin to ha. Delikado po sa inyo to. Lagi po natin lalagyan ng electrical tape for safety. Yan po. Ito po yung common. Tapos ito pong isang wire na to, nakakonekta po ito sa capacitor. I-plug ko na muna po itong, yan, i-plug ko muna. Yan po, may kuryente po itong linyang ito ha. Diba? Yan, nakita niyo po. Uma-under po. Lagyan po muna natin ng tanda para makita nyo. Para makita nyo po na umiikot. Yan po ha. Yan po, kita nyo umiikot. Gawa po yung kanyang motor. Tsaka yung bushing, capacitor. Ito na po number two. Ganun din po, maandar. Ito rin po number one. Sana po may natutunan kayo sa video ko. Pakishare na rin po at pakisubscribe. Thank you.